Minsan, sa isang libong lagitik ng orasan, gusto ko munang lumabas sa kahon ng kahibangan. Magpaagos sa lulod ng katotohanan. Pakinggan ang nakabibinging ihip ng kalawakan. Tulad ng mga luntiang dahon sa parang, walang pakialam sa init at lamig na dadaan. Sintamis ng bukang liwayway ang nasilayan. Sinsarap ng paglubog ng araw ang pamamaalam. Gusto ko munang lasapin ang daigdig ng isang obra. Humiga sa ugoy ng mga katawang namamahinga. At managinip ng mga bagay ni Bathala, tulad ng pangitain ng mga batang natutuwa. Isang araw, sinipit ko ang tubig ng kahangalan at tumawid sa maharlikang pintuan. Nginatngat ko ang hibla ng karunungan at pumailanglang ng walang katapusan.
Binuksan ko ang pintuan ng panahon. Pumaroon at pumarito ang maluwalhating dahon. Dinakot ko ang tubig ng kahapon at dinala sa mga tuyong balon. Sa talutot ng pagkakawala ay may binhing makikita. At sa pagsilang ng umaga, sisibol ang bagong mukha. Sa bawat paglalakbay ay may nag-aabang, isang kayamanang kay hirap matagpuan. At sa bawat pintuang bubuksan, hawakang mabuti ang susi ng karunungan. Muli, ako'y nagising sa himbing ng duyan at napalingon sa dalawang hangganan. Binuksan ko ang pangit na pintuan at naroon ang nakatagong kayamanan. Maraming salamat po. Magandang gabi po. Yun po ay Gintong Mata. Ito po ay tungkol sa paghanap natin sa kayamanan. Hindi ho ba ang kayamanan na hinahanap ng madalas po sa atin ay itong mga bagay, itong mga bagay na nasisira at nauubos, itong mga bagay na nagpapasaya sa atin. Totoong ito'y kayamanan. Pero pag ito ay nasira at nawala, hindi ba tayo parang nasisira din at nawawala? Nahihirapan, nalulungkot.
Sa aking paglalakbay po sa buhay, akala ko ang kayamanan ay matatagpuan doon sa comfort, doon sa comfort ng ating nararanasan sa buhay. Yung palang kayamanan, merong nakatago na higit na kayamanan sa mga paligid natin, sa ating sarili na hindi natin naiintindihan. So yung kayamanan na yon, makukuha, mauunawaan lamang kung ikaw ay dadako sa tinatawag nating paghihirap, sa failure, yung mga negative na nangyayari sa atin, sa buhay natin. Ito pala ay isang susi. Kaya lang minsan ayaw natin pumunta dun sa hirap. Pero ito ang magtuturo sa atin doon sa daan. Ito ang magsasabi sa atin. Ito ang isang tunay na ilaw papunta doon sa kayamanan. Kaya